Maya.
Hello! Welcome!
Hi, Adrin!
Nandito kami sa Etretat. Ito, ang ganda ng view, oh. Tingnan natin. Ayan. Yan. Ang ganda. Maraming tao, magandang weather. Doon sa taas marami. Oo nga. Kunin ko na lang mamaya ang ano, sasakyan. Ito ang dagat, ang daming tao. Ito rin, ang ganda. May chapel pa dun sa taas. Yan. Naka?
Si? Ayaw na pala niya.
Si Werner?
Apo.
Ah, okay.
Na-stress na yung isa kaya ang oras daw.
Okay. Okay, we go to the